Hello mga ka-Health Real Talk. Autoimmune disease? Noon, hindi pinapansin. Ngayon, trending na. Magandang araw mga kababayan. Ako po si Arlene at ito ang inyong Health Real Talk kung saan ang usapang kalusugan sinasabi natin ng diretso, may halong kwela pero siguradong may kabuluhan. Dati-rati kapag may masakit sa kasukasuan, kapag palaging pagod, kapag di maintindihan ang lagnat o rashes, ang sinasabi lang natin, stress lang yan. Pero sa totoo lang, baka autoimmune disease na pala. Noon, bihira itong madiagnose kasi nga, kahit ang ibang doktor, hindi agad ito isinasama sa mga posibleng dahilan ng sintomas. Pero dahil na rin sa mga kilalang personalidad, oo, lalo na si Kris Aquino, mas napansin ito ng publiko. Ngayon, kapag may misteryosong sakit, kasama na agad sa mga test ang autoimmune markers. Ang dami na ring lumalabas na terms gaya ng lupus, mixed connective tissue disease, psoriasis, Sjogren's syndrome, at iba pa. Ano ba ang autoimmune disease? Ito po yung kondisyon kung saan ang immune system mo na dapat ay panlaban sa sakit ay bigla na lang inaatake ang sarili mong katawan. Parang kaibigan mong bigla ka na lang ichinismis sa group chat. Ang resulta, impeksyon, pamamaga, pagkapagod at kung minsan, organ damage pa. Totoong mahirap ang may autoimmune disease. Hindi ito pauso lang ni Kris. Pero dahil sa kanya, marami ang naging mas aware, mas maraming nagpapatingin, mas maraming nagkakaroon ng tamang diagnosis. Hindi ka nag-iisa. Kung may nararamdaman ka na hindi mo maipaliwanag, huwag kang matakot. Magpa-check up. Sabihin mo sa doktor mo, baka autoimmune na yan. At ito ang isang paalala. Walang iisang gamot sa autoimmune disease, pero may management. May paraan para mapabagal ang sintomas. Ang importante, maagapan. Kaya sa mga kababayan nating OFWs at nasa Pilipinas, huwag baliwalain ang sarili mong nararamdaman. Minsan, hindi lang yan stress. Minsan, immune system mo mismo ang nananabotahe. Magpatingin, magpakonsulta at pakiramdaman ang sarili. At huwag kalimutan, ito ang Health Real Talk, totoong usapan para sa totoong kalusugan. Have a nice day, everyone.